啊？
罢工了，罢工了！水泥上大电子罢工了，看嘛，打工人，打工狂。
这个员工工资是第一在前，第一在前，就是说，只要公司的。
Sa mga huling araw, naganap ang malawakang protesta sa China, partikular sa mga pabrika kung saan nag-aalboroto ang mga manggagawa dahil sa hindi pagbabayad ng sahod at pagkawala ng trabaho. Sa Wuen, Tong Xang City at Jaang Province, ang mga manggagawa mula sa Shuni Opto Electronics at Shangda Electronics ay nag-strike, sabay-sabay na sumisigaw ng “Pay my wages” o “Bayaran ang aming sahod.” Paano nga ba magpapatuloy ang sitwasyong ito kung patuloy na hindi maririnig ang mga hinaing ng mga manggagawa? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ayon sa mga ulat, patuloy ang lumalalang krisis sa ekonomiya ng China na nagdudulot ng malawakang protesta sa buong bansa. Maraming manggagawa ang nagrereklamo na hindi pa rin sila binabayaran ng mga kumpanya para sa trabaho na kanilang natapos na, samantalang ang mga pabrika ay nagsasara dahil sa mga tariff na ipinataw ng Estados Unidos. Nakakabahala ang paraan ng pamahalaan ng China sa mga protesta. Imbes na tugunan ang mga hinaing ng mga tao, ang gobyerno pa mismo ang nagtatanggal ng mga post, nagbubura ng mga komento, at sa mas matinding hakbang, sinisimulan na nilang kidnapin ang mga nagpoprotesta sa kalye. Paano nga ba nakakaapekto sa mga mamamayan ng China ang mga hakbang ng gobyerno? Kung titingnan, ang mga protesta ay hindi lang tungkol sa sahod at trabaho, kundi tungkol na rin sa mga desisyon ng isang tao na si Xi Jinping. 3 taon na ang nakalipas mula nang magpakita ng galit ang mga mamamayan laban sa kanya at ngayon, posibleng magkaisa sila laban sa kanyang pamumuno. Ang mga pabrika sa China ay bumabagsak at maraming may-ari ng negosyo ang nagdedeklara ng bankruptcy. Isa sa mga pabrika na nakaranas nito ay isang tagagawa ng mga cardboard box na nagsabing wala na silang kita ngayon dahil kanselado ang mga order. Halos 80% ng kanyang mga kliyente ay nasa industriya ng lighting at dahil sa mga tariffs mula sa US, naapektuhan ang kanilang negosyo. Ang isa pang epekto ng mga tariffs ay ang pagbaba ng mga kita ng mga negosyo na hindi makapagtaas ng presyo, tulad ng sa industriya ng sapatos at damit. Ang mga pabrika na hindi nakapag-innovate o nag-invest sa teknolohiya ay nahihirapan ngayon na makipagsabayan sa pandaigdigang merkado. Habang ang mga malalaking kumpanya ay bumabagsak, ipinipilit ng gobyerno ng China na hindi sila umaasa sa Estados Unidos para sa kanilang ekonomiya, pero ang mga pabrika ay nagsasabi ng kabaligtaran. Kung wala ang mga order mula sa US, hindi nila kayang patakbuhin ang kanilang mga negosyo at bayaran ang kanilang mga manggagawa.
Isa sa mga pinakamalaking isyu na ipinapakita ng mga protesta ay ang kawalan ng kakayahan ng China na mapanatili ang malalaking industriya ng pagmamanupaktura na hindi nakabase sa teknolohiya. Sa kabila ng sinasabi ng gobyerno na hindi kailangan ng China ang Estados Unidos, malinaw na hindi kayang palitan ng ibang mga bansa ang mga produkto mula sa US na nagdudulot ng malaking epekto sa ekonomiya ng China. Ang sitwasyong ito ay nagbigay diin sa pangangailangan ng China na mag-focus sa pagpapabuti ng kanilang teknolohiya upang manatiling competitive sa merkado. Hindi sapat ang simpleng paggawa ng mga produkto na mababa ang halaga dahil kailangan nila ng mas mataas na antas ng inobasyon at teknolohiya. Sa kabila ng mga pagsusumikap ng gobyerno na takpan ang mga isyung ito sa pamamagitan ng censorship, ang mga mamamayan ay nagiging mas matapang at nagiging aktibo sa paghahanap ng mga paraan para iparating ang kanilang mga hinaing sa ibang bansa tulad ng pag-contact sa mga foreign media. Ito ay nagiging isang malaking issue para kay Xi Jinping at sa Chinese Communist Party na nag-iingat sa kanilang imahe bilang isang malakas na bansa. Ang mga protesta ay hindi lamang nagpapakita ng problema sa ekonomiya, kundi pati na rin sa kredibilidad ng pamahalaan. Habang ang mga manggagawa ay nagproprotesta sa kalye, nakikita ng buong mundo ang kahinaan ng mga pahayag ng CCP na malakas sila at hindi umaasa sa iba. Kung magpapatuloy ang mga protesta at ang hindi pagtugon sa mga pangangailangan ng mamamayan, maaaring lumala pa ang sitwasyon at magbukas ng mas malalaking issue para sa liderato ni Xi Jinping. Simula noong Abril 28, nagprotesta ang mga manggagawa sa China dahil sa matagal ng hindi pagbayad ng kanilang sahod. Pinangunahan ng mga manggagawa mula sa Shuni Optoelectronics at Shangda Electronics ang mga kilos protesta at sinikap nilang iparating sa gobyerno ang kanilang mga hinaing. Kinabukasan, nagtipon sila sa harap ng Wujian Town Government upang magprotesta, patuloy na hinihingi ang sahod na hindi pa nila natatanggap mula pa noong Enero. Subalit, ilang mga nagprotesta ang inaresto ng mga pulis sa mismong lugar. Ayon sa mga saksi, habang nangyayari ang protesta, may mga nakakulong na at ang ilan ay hindi na pinapayagang kumain o makapagpahinga. Ang hindi pagkakabayad ng sahod at kawalan ng trabaho ay ilan sa mga pangunahing issue na nagpapalubha sa sitwasyon ng mga manggagawa sa China. Ang mga ito ay isang senyales ng malalim na problema sa ekonomiya ng bansa na higit na ipinagpapalagay na may kinalaman sa trade war sa pagitan ng China at Estados Unidos. Malaki ang epekto ng trade war sa mga trabaho sa China at maraming manggagawa ang apektado ng patuloy na tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Hindi tulad ng karaniwang mga bansa, ang ekonomiya ng China ay masyadong nakadepende sa kalakalan, particular sa mga exports na pumapasok sa Estados Unidos.
Ayon sa isang ulat mula sa Ministry of Commerce ng China, tinatayang may 100 milyong tao ang umaasa sa mga trabaho na dulot ng exports. Sa bilang na ito, 19 milyong trabaho lamang ang direktang konektado sa exports ng China papuntang Estados Unidos, ang pinakamalaking bansa na kanilang pinagmumulan ng kita. Makikita dito ang kahalagahan ng relasyon ng China sa Estados Unidos sa kanilang ekonomiya. Sa kabila ng matinding tensyon, patuloy pa rin nilang itinataguyod ang kanilang mga relasyon sa mga bansang umaasa sa kanilang mga produkto tulad ng mga bansa sa Asia at Europa. Isang malaking tanong ngayon ay kung patuloy na lalaro ang mga bansa sa sistemang ito ng kalakalan, paano makakabangon ang China mula sa mga epekto ng trade war? Sa kabila ng mga pagsusumikap ng pamahalaan ng China, nakikita natin ang paglaki ng mga paghihirap ng mga manggagawa at marami na ang nag-iisip kung hanggang kailan pa nila kakayanin ang sitwasyong ito. Ang mga bansa sa Asia, tulad ng Vietnam at Cambodia, ay nagsimula na ring magpatupad ng mga regulasyon upang pigilan ang mga dayuhang kumpanya na gamitin ang kanilang mga teritoryo bilang paraan upang makaiwas sa mga taripa at buwis na ipinataw ng Amerika. Ayon sa mga eksperto, maaaring mawalan ng halos 10 milyong trabaho ang China kung magpapatuloy ang kasalukuyang trade war. Ang mga taripa na ipinataw ng Estados Unidos ay nagiging sanhi ng matinding stress sa ekonomiya ng China at unti-unti ay nahihirapan ang mga pabrika at industriya sa bansa. Kasama sa mga epekto ng trade war, ang pagbaba ng kita mula sa mga produkto na ipinapalabas ng China, pati na rin ang pagkalugi ng ilang mga kumpanya na hindi na kayang makipagsabayan sa patuloy na pagtaas ng mga taripa. Ang patuloy na pagsasara ng mga pabrika ay nagdudulot ng napakalaking problema sa mga manggagawa. Ayon sa mga report, ang unemployment rate sa China ay tumaas ng malaki. Kung titingnan natin, kahit na isang maliit na porsyento lang ng pagbaba sa employment rate, ito ay nangangahulugang milyon-milyong tao ang nawala ng trabaho at ang epekto nito ay hindi lang sa kanila kundi pati na rin sa mga negosyo na umaasa sa kanilang paggastos. Kung hindi ka nagtatrabaho, hindi ka rin makakabili ng mga bagay na karaniwang tinatangkilik sa araw-araw. Sa kabila ng mga economic struggles, ang galit ng mga tao ay hindi lang tungkol sa nawawalang trabaho, kundi pati na rin sa mga pangako ng gobyerno na hindi natutugunan. Noong dekada 80s, nagsimula ang mga protesta sa China dahil sa mga hirap na dulot ng ekonomiya at alam natin kung paano ito tinugunan ng gobyerno. Ngunit ngayon, tila may bagong tanong, kung hindi na kayang matugunan ng gobyerno ang mga pangako, hanggang kailan na lang kaya magtitiis ang mga mamamayan?
Mahalaga rin na isama ang papel ng liderato ni Xi Jinping sa lahat ng ito. Sa kasalukuyan, isang matinding crackdown ang isinasagawa ng gobyerno laban sa anumang anyo ng dissent o pagsuway. Ang mga hakbang na ito ay naglalayong patibayin ang kontrol ni Xi sa partido at sa buong bansa. Kamakailan lang, inalis ni Xi ang isang mataas na opisyal sa People's Liberation Army, isang hakbang na nagpapatibay ng kanyang kapangyarihan at pagpapakita ng hindi pagpapatawad sa mga hindi tapat. Sa tingin ng mga eksperto, ito ay isang hakbang upang maiwasan ang anumang banta sa kanyang pamumuno. Sa kabila ng mga pagsubok, marami sa kanila ang nag-iisip na may ibang paraan upang mapabuti ang kanilang kalagayan. Kaya naman, hindi nakakapagtaka na ang CIA ay naglunsad ng mga Mandarin ads sa China na nagsasabing, kung gusto mo ng mas magandang buhay, baka maaari kang magtrabaho sa amin. Ang mga ad na ito ay naglalayong makaakit ng mga mamamayan ng China na magtulungan sa pagkuha ng impormasyon tungkol sa gobyerno at maghanap ng mas magandang oportunidad sa ibang bansa. Ang kaganapang ito ay nagsisilbing paalala ng mga paghihirap na nararanasan ng mga tao sa ilalim ng kasalukuyang pamahalaan. Habang ang gobyerno ay patuloy na pinapalakas ang kanyang posisyon, ang mga mamamayan naman ay nagkakaroon ng mas malalim na pag-iisip kung ano nga ba ang tunay na halaga ng kanilang sakripisyo. Darating ba ang panahon na ang mga pangako ng pamahalaan ay hindi na kayang matupad, kaya't ang mga tao mismo ay maghahanap ng ibang paraan upang mapabuti ang kanilang kalagayan? Ang hinaharap ng China ay nasa isang critical na posisyon. Hindi lang ang ekonomiya ang apektado, kundi pati na rin ang tiwala ng mga tao sa kanilang gobyerno. Ang kasalukuyang sitwasyon ay isang malaking test para kay Xi Jinping at ang kanyang administrasyon. Ano sa tingin mo? Magiging sapat ba ang mga hakbang na kanilang ginagawa upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa bansa? Ibahagi ang iyong opinyon sa comment section down below at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang updates.